Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. Pero bagong-bago ito mga kainday ko dahil hindi tayo nasa harapan ng kusina kundi nasa sofa. Paano ba naman kasi mga kainday ko, ang iyong Inday Maria ay talagang hindi muna nakapag-entry ng video. At maaga nga rin mga kainday ko, nagising si Dudong Kalib kaya pinag-entry ko na rin sa aking video. At eto, nagluto na nga ako ng ulam namin, almusal at babaunin ni Dudong JR sa trabaho. O diba, may patinola ang iyong Inday Maria. Paano ba naman kasi kailangan natin ng sabaw sa katawan dahil tayo nanunuyot na. Ay, taray, may gano'n. O kayo ba dyan mga kainday ko ay nakapagluto na kayo ng almusal ng inyong mga mahal sa buhay? Di baling mag-reels tayo na mag-reels mga kainday ko, basta huwag natin napapabayaan ang ating pamilya. Dahil alam nyo naman kung bakit tayo nagsisikap para sa pamilya natin, tapos pababayaan natin sila. Ay wag ganun, bad po yun. Hinahalo-halo ko nga dyan yung tinola mga kainday ko para manamnam at matakam naman kayo sa sabaw. Wag na lang po sa laman dahil aapat lang yan. <laughs> Ay tara, may gano'n. <laughs> Tuwing gumagawa na nga talaga ako ng long video ko mga kainday ko ay gusto ko tahimik ang kapaligiran at ako lang ang maingay. Gustong gusto ko kasi talagang nararamdaman ko yung boses ko na nag-e-echo sa buong bahay. Ay taray, may gano'n. At nung kinatanghalian nga mga kainday ko ay eto, nagkalat na naman ang dalawang bata na si Iya at si Dudong Kalib. Talagang itong mga bata talaga itong mga kainday ko ay lagi naglalaro ng mga blocks. Pero okay lang kasi kaya nga binigay sa akin ng kapitbahay namin yan para meron daw malalaro si Dudong Kalib. Ang saklap naman kung itatago ko lang. Ano ito? Treasure? Ay taray, may gano'n. Kayo din ba mga kainday ko, yung mga anak nyo ay mahilig din magkalat sa bahay, lalo na kapag mayroon silang kasamang mga kaibigan na naglalaro? Ang akin talaga mga kainday ko ay kahit walang kasama ay talagang mahilig magkalat. At eto, nung kinahaponan nga ay nag-entry ako ng aking reels. O diba, kitang-kita nyo naman yung aking mga entry sa aking mga long video mga kainday ko ay nandyan yung aakyat ka sa may gate, tapos nagpapaambon. O diba, hindi nyo alam ang hirap maging isang content creator kaya huwag kayo masyadong mga chismosa at marites. Ay taray, may tagalog. At eto, may pa-entry na nga sa labas ang iyong Inday Maria kasi huminto na nga yung ambon at syempre kailangan natin sayaw-sayawan ng ating buhay-buhay dahil para meron naman akong ma-entry sa aking reels. O diba, feeling sexy. At nung kinagabihan nga mga kainday ko ay nagpabili na lang ako kay Inday Sofia ng ihaw-ihaw kasi nga medyo gabi na kami nagising dahil umidlip muna kami pagkatapos ko mag-entry ng aking long video. So yun lang po mga kainday ko. Bilang isang content creator, kailangan natin magtulungan at dapat palagi tayo nakafocus sa goal natin. Ano nga ba ang goal natin? Idi magkaroon ng earnings sa ating mga video, kaya go go lang. Huwag tayo agad-agad sumuko mga kainday ko dahil kapag sumuko tayo, ay sino nga ba ang talo? Hindi po si Daddy Meta ang talo mga kainday ko, kundi tayo. Kakailangan go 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 lang tayo para sa pangarap natin. So yun lang po mga kainday ko. Bukas na lang ulit. God bless!